Ere, ere, oh. Ayan, meron akong souvenir.
Mm.
Dito ka ako. Din. Ano. Teka, ere, din eh. Oh.
Naka-video rin eh.
Ha?
Naka-video.
Naka-video?
Mm.
Oh, sige, hello. Andito ako sa kay ano, resort ni G P.
G P.
G P Padiernos. <laughs> Ang ganda. Ang ganda ng tanawin.
Mm.
Oh, hello. Ayan, ang ganda, oh. Ang ganda. Ito yung kanyang resort. Sa tabi ng ilog. <laughs> Ganda. Ayan, oh. Ayun pala. Hindi na pala yung tunay na ilog. Hindi na pala. Ala na yung ilog natin.
Ayun, galing doon.
Ha?
Galing doon. Ayun yung ilog doon lumiko.
Eh, oo nga, lumiko.
Tapos Eri San Jose. O, ayun San Jose.
Oo, lumiko.
Ere Sapa.
Ayun, yun sa Kalyos. Eh, ba't may bahay doon?
Ere Sapa.
Eh, papaya yun na.
Papayan. Eh, oo nga.
Mm.
Ere sa Ere Sapa. Yung papunta din eh, Sapa.
Oo. Papaya yun eh. Oh, tingnan mo. Ala na yung ilog natin. Ala na. Kapraso na lang.
Mm.
Kapraso na lang yung ilog natin, no?
Mm.
Para bang, ano, nirenovate na.
May riprap kasi.
Ayan. Tapos, oh, ang mura lang naman nila nitong binili. Oh, ang mura. Ngayon, mahal na ngayon ito. Dinivelop niya.
Mm. Ayun, din ka.
Oo.
Ayun, din doon. Dumakad ka. Sa may mahogany.
Ganda. Ayan, ang ganda dito, oh. Ang ganda.
Oh, ayan yung mahogany.
Mga puno ng mahogany. Ang ganda. Ito hindi masyadong makalat. Ang makalat, yung bang maliliit na dahon. Yung kamukha sa atin.
Japanese acacia.
Ang tawag yun, yung Japanese acacia. Wala pala, nag-live ako kanina habang nag-aano doon.
Eh, laki naman atang loob.
Wala live. Ano? Live. Um.
Oo, oh, mag-live. Pwede ka naman mag-live.
Eh, ala naman ako load eh. Paano ako magla-live?
Loloadan kita.
Ay, eh, ngayon pa. Sige. Babalik pa tayo doon.
Ayun naman.
Magla-live. <laughs> Babalik pa tayo. Baka mamaya bawalin pa ako.
Mm. Hindi, ba't babawalin ka naman?
Eh, hindi kasi pang, pang upload eh tayo ano yun. Baka mamaya eh, maselan yun.
Mm. Oh, wag na.
Kamukha kita.
Oh, ayan, uuwi na kami. Oh, marami pong salamat sa mga sa marami pong salamat sa nag uh, medical, yung mga medical team.
O, di na, pipicturean kita doon. O, ayan. O, ayan. Dini ka lang, oh. Dini ka lang, mami, sa malapit. Dini ka sa malapit para kuha yung likod. O, ayan, ayan. One, two, three. One, two, three. Mm. O, babay ka na.
Hello, hi. Andito ako sa resort ni uh, Vice, ay ano?
Vice Governor.
E P.
Vice.
E P Padiernos.
Mm.
Vice Go. E P Padiernos. Oh, marami pong salamat. Nagkaroon po ng ano dito, medical uh, x-ray. Dito sa
Mm.
resort ni dito sa resort ni Vice Gov Padiernos.
Mm, okay na.
Thank you.